Hello everyone! Nag-request nga pala ako ng chicken feet adobo sa asawa ko dahil namiss ko na ang paa ng manok. Kaya pagdating niya galing sa trabaho, may dala-dala nga siya nito. Nag-init nga muna ako ng tubig para makapag-tea naman siya. At yan nga, nilalanggam na mainit pa ang tea. Pero habang busy pa ako, siya munang nagtanggal ng balat ng paa ng manok. Binabad na nga rin niya yan ng isang minuto sa maligamgam na tubig para madaling matanggal. Siyempre, kailangang malinis talaga yan dahil yan ay paa ng manok. Habang ako naman ay naghugas muna ng mga baso na ginamit namin ng anak ko nung gabi. Kinuha ko na nga rin sa ref yung ice cream na lagayan ng atay ng alaga naming aso. Nilagyan ko na nga rin yan ng kalabasa at carrots para hindi naman laging atay lang. Dapat may gulay din, wag lang puro karne. So ayun na nga, tinulungan ko nga saglit ang asawa ko na magtanggal ng balat ng paa ng manok at nagsaing na nga rin ako. Kumuha ako ng dalawang takal, hinugasan ko at isinalang ko na nga yan. Pagkatapos nga naming matanggalan ng balat ang paa ng manok at maluto yung pagkain ng alaga naming aso, ay di nag-start na ako magluto. Nagisa na nga ako ng sibuyas at bawang at nilagay ko na nga yung mga chicken feet. Hinalo-halo ko lang yan. Tapos lalagyan ko na yan ng mga pampalasa, ng asin, paminta, toyo, oyster sauce, tsaka ng tubig, tsaka suka at sili. Sinabay-sabay ko na nga yan para pag tinakluban ko na yan, pakukuluan ko lang yan ng matagal at halu-haluin ko lang yan. Kailangan malambot na malambot talaga yan kasi masarap kumain kapag malambot na. Parang pwede nang kainin ang buto sa kalambutan ng pagkakaluto nito. Maganda rin niya yung malapot ang sabaw niya, yung sauce niya, medyo malapot. Hahanguin ko na nga yan at ilalagay sa bowl. At yan, pwede na kaming kumain. Thank you for watching.